Craving satisfied si Alaga for today's video.
啊，这个排骨瓜看，补气你要煮什么？要煮汤吗？还是要炒的？
煮汤。
要煮汤哦。这个补气啊，然后这排排骨瓜要煮汤哦。好。
Hi, Mariona Adlaw. Ako pala si Ann, isang O F W dito sa Taiwan. And for today's video guys, ay nagluto po ako nitong puting ampalaya na may preserve anonang. So, nung nakaraang araw kasi, sabi ni Amo sa akin is gusto daw ni Lola magpabili ng ampalaya kasi gusto daw niya kumain ng sinabaw na ampalaya na lagyan ng anonang. Kaya kanina is tinanong ko si Alaga kung ano ba yung ano para sure gustong luto niya dito. Kung haluan siya na igisa ba or isabaw lang. Tapos, nung tinanong ko siya, ang sabi nga niya is sinabaw daw. Kaya ang ginawa ko is sinabaw ko nga. So, ganito lang yung pagkagawa ko guys. Tapos, ang habilin niya naman is palambutin daw yung mga buto-buto. Yung buto talaga. Joke lang. So, ang mean niya is yung ano, mga laman ng buto-buto is para mas masarap daw malambot at masarap kainin. So, ito lang lahat yung ingredients ko guys. May preserve anonang puting ampalaya, ginger, at saka itong pork ribs nga. Tapos, ang ginawa ko pala is pinakuluan ko yung ano dito, tawag pork ribs kasi kailangan yan. Tapos, drain at of course, hinugasan uli at nilinisan na naman para yung mga, tawag ba dito, mga buling-buling magnar. <laughs> Basta ito na yung lahat guys. And then next ko naman ginawa dito is, inuna ko nga pag ano itong mga buto-buto kasi kailangan ko siyang palambutin. At nang lumambot na guys ay sinunod ko na itong mga puting ampalaya. Tapos while nag-simmer yan is dito hinalo ko na rin yung ano preserve anonang kasi para yung mag-simmer sa yung lasa ng anonang is manuot talaga sa karni at saka sa puting ampalaya at syempre sa sabaw. Masarap siya guys. And then before ko siya ano pala tinimplahan is tinikman ko muna kasi baka maging dagat tong sabaw na to. At naglagay daw ako ng kunting condiments dito guys. Kasi nga ano, yung lasa niya is parang may kunting ano, tamis na iwan ko, di ako ma-explain kaya tinimplahan ko lang siya talaga ng kunti lang. At nung ano, simmer ko siya talaga na as in malambot yung puting ampalaya kasi yun ang gusto din ni Lola. At ito na, pwede na to guys, lutong-luto na to at pwede nang kainin. So yun lang, napakadaling recipe at super sarap pa. Tara, kain po tayo!